Hindi na pala kailangan si LeBron at Anthony Davis para matalo ang Boston. Naghalimaw, mga bro, si Austin Reaves, mala all-star ang laruan. Parang sinaniban ni Black Mamba, hype na hype pa sa nangyari si LeBron James. Pero bago muna yan, heto muna ang mga All-Star Reserve. Para sa East, nandyan si Tyrese Maxey, Julius Randle, Jaylen Brown, Donovan Mitchell, Paolo Banchero, Jalen Brunson at Bam Adebayo. Para naman sa West, kabilang si Anthony Davis, Devin Booker, Karl Anthony Towns, Anthony Edwards, Kawhi Leonard at ang greatest shooter na si Stephen Curry. Ilan sa mga naisnab, mga bro, ay etong si Trae Young at ang duo ng Kings na si Fox at Sabonis. Well, Lakers laban sa number 1 team sa East, ang Boston Celtics. Walang dalawang all-star ng Lakers ngayon, no LeBron James at Anthony Davis, pero nakapalag ang LA. Take over si Austin Reaves, parang sinaniban ni Kobe Bryant, mga bro, 11 points sa first quarter. Daming turnovers ng Boston kaya naman nakakuha ng momentum dyan ng Lakers. Pagkakataon din to para sa mga ibang players na makapagpakita ang gilas. Last 2 minutes, lumamang pa ng 10 points ang LA, 3 points mula kay D'Lo. Yun nga lang, kumana ng 8 ora ng Boston. Back-to-back 3-pointer para kay Sam Hauser at buzzer beater step back mula kay Holiday. Kaya naman natapos ang first quarter, baba sa 3 points ang lamang ng Lakers, 28-25. Well, may report na kumakalat ngayon, mga bro, na balak daw i-trade ng Lakers etong si LeBron James. Naghahanap na lang daw ng tamang team etong GM ng Lakers na si Rob Pelinka, though di galing kay Woj o Shams ang report na yan. Kaya hindi pa sigurado kung totoo nga ba ang report na yan. Second quarter, yung lamang ng Lakers ay biglang naglaho, mga bro, matapos ang 7-3 start ng Boston. Pero di naman nagtagal yan at nakabawi ang Lakers, mga bro. Mainit pa din ang shooting nila beyond the arc. Nakakasampung tres na sila sa first half. Kada magra-run ng Boston, agad na nakakabawi ang Lakers. Back-to-back 3-pointer para kay Jayson Tatum, pero nabura agad yan ang sumagot ng tres etong si Vanderbilt at Austin Reaves. Napatayo na sa upuan si LBJ, mga bro, sa nangyari. Nakisali pa itong si Max Christie. Tinapos ng Lakers ang second quarter sa 11-2 run. Kaso ang bad news, eh sumakit ang right ankle ni Vanderbilt. Papatapos ang quarter, rekta balik ng locker room si Vando. Well, lamang ng 14 points ang Lakers, 60-46. Leading scorer pa rin si Reaves with 19 points. Entering the third quarter, tuloy ang run ng Lakers. Jaxson Hayes muntikan pang ma-posterize si Porzingis. Bagsak ang player ng Boston, mga bro. Austin Reaves tuloy pa din ang pag-take over. Pasok ang tres sa harap ni Brown. Another 2 points para kay Hayes na out hustle ang apat na players ng Celtics. Nakabingwit pa ng foul kay Porzingis sa tres naman na to ni Prince. Lamang ng 16 points ang LA, 75-59. Though nag-run ng Boston, mga bro, nagpaulan ng apat na tres ang home team. Hype na si Jayson Tatum, nakipagagawan pa ng bola kay Hachimura. Naibaba nila sa single digit ang kalamangan ng Lakers pero may sagot si Austin Reaves, another 3-pointer.
Back-to-back 28-point game na yan para kay Reaves, mga bro. Natapos sa layup ni Max Christie ang quarter kung saan lamang pa din ng 10 points ang LA, 88-78. Fourth quarter, Rui Hachimura back-to-back basket para umpisa ng opensa ng Lakers. Nagsimula yan sa dunk, mga bro, na nasundan ng corner 3 points. Hype na hype na sa AD at LBJ. Austin Reaves pa din, 30-point game na after ng basket na to, binaliwala ang depensa ni Holiday. Under 5 minutes, mga bro, kontrolado pa din ng Lakers ang double figure lead. Hachimura pa din, 3-pointer, 106-94. Well, di na nakahabol ng Boston, mga bro, nagmistulang dagger na din etong 3 points ni D'Lo. Sa huli, mga bro, ginulat ng Lakers ang Celtics. 30-point game para kay Reaves, 16 points para kay D'Lo at Hayes.